Pero yung spicy.
什麼飯？白飯。
Hindi, ayun na sa taas.
Vegetable rice.
Sa taas yan, oh.
Oh, masarap yan kaso maanghang. Yung hindi siya spicy.
Yan na rice.
咩 rice？ Vegetable rice, yellow yellow rice,
Oh, meron daw.
Plain rice pang ya white rice.
white rice，牛小雞 white rice。
Kasi may oil siya yung isa.
跟住咧，
Anong gusto ko?
呢個咩 rice？
Yeah. Ah, this, yeah.
啊，vegetable rice。
Vegetable.
Ikaw,
Ano bang masarap dyan?
Doon sa'yo, walang hindi maanghang.
Yung hindi maanghang, yung masarap.
你好，法國 紅媽媽，
Yun, no?
forty-one? Oh, white rice.
Oo, white rice.
Ah. Ah, sige, yan na lang.
Yun.
雞髀要加十。
Ay, sorry.
Balik tayo ng rice.
呢呢個係呢個係
Yeah.
Nagkita ng di inaasahan.
拜拜，多謝晒。
<laughs>
Sabi kasi niya maglakad-lakad daw ako. Di naglakad-lakad ako.
Sabi ko, maglakad ka muna kay maglakad ako.